Arben, painit ka muna ng tubig.
O sige, magpapainit ako. Magpainit daw ng tubig. Mainit nga ngayon. Parang pwede ako magpainit dito. Sige. Tamang-tama dito, mainit. Dito ang sikat ng araw. Yan.
Ben, sana, sabi ko mainit na tubig, sana.
Ando na, you know.
Eh, walang iya ka.
Yung sa planggana.
Sabi ko painit yung pangkape.
Pa, pa. Yung mic. Gagawa ulit tayo ng video. Sabihin mo.
Dikit-dikit mo muna ito para abot ko. Yan.
Sabihin mo, "Arben, magpainit ka ng tubig." Sabihin mo. Ah, ganun lang. Okay, sige. Lights, camera, action! Huwag na matawa.
Arben, painit ka muna ng tubig.
Pare kasi yan. O, sige.
Hintayin ko dito at magdala ka ng tasa. Dala ka.
Kunyari, nagaduyan-duyan ako. O sige, magpapainit ako. Magpainit daw ng tubig.
Mainit nga ngayon. Parang pwede ako magpainit dito. Sige.
Taga Bansud nakakahuli ng mga maraming nahuli nila eh.
Oo. Kaya patulo tayo ng tubig para ipainit natin.
Nakita kong pain nila, karne at saka hipon.
Dito, tamang-tama dito, mainit. Dito, dito, dito. <clears throat> Ulit, ulit, ulit. Tamang-tama dito, mainit. Dito ang sikat ng araw. Yan. Oh. Sabihin mo, sana ang ano, Arvin, sana ang pinainit mong tubig. Ah.
Sige.
Sige. Kailangan pag sabihin mo yan, pag naka ano na ako, nakaupo na. Ha?
Ano ka na? Arben!
Kailangan, wala pa nga eh.
Kanang mainit na tubig.
Wala, upo muna ako. <laughs> Kailangan. Ah.
Okay na.
Sige.
Ben!
Ay.
Sana, sabi ko mainit na tubig, sana.
Ando na, you know.
Eh, walang iya ka.
Yung sa planggana.
Sabi ko painitin pang kape. Kailan pa yan may,
Ah, pagkape baga, akala ko painitan lang tubig, you know.
kailan pa yan mapainit? Painit lang ng araw. Kailan pa yan matatapos?